Hello, madlang people. Tapos na naman po kami ng aking mga sister dyan. Oh, kita niyo. Pagod yarn. Yun. Kami na lang naiwan. Wala yung iba. Magti-TikTok sana kami, kaya lang di na sila makatayo. <laughs> Oh, gym talaga dyan. Oh. Gym talaga. <laughs> Oh. O sige, ika-cut ko para ano, picture ko. Hindi, ika-cut ko tapos ano, tapos papadala ko sa'yo yung picture. O, post na kayong dalawa. Tanan! <laughs> Nag-ano ng muscle. <laughs> Post lang, post si Sisi. Wala na. Ha? <laughs> Yung picture.
Yung ang saya-saya mo na lumabas ng gym, pagkatapos, ayan, pagbaba mo, yan na ang kasasalubong sa'yo. Napakalakas na ulan, mga kaibigan. Basang-basa ang sapatos ko, pero hindi pa ako makaalis dito sa may gilid kasi tignan nyo naman, oh, parang baha yung kalsada, di ba? Kasi yung tumutulo din sa bubong na nasa tapat ko, ayan na, nasa daan. O, di ba? Ang lakas talaga ng ulan. Tignan nyo naman yung ano niya, oh, tulo niya dyan sa may gilid. O, kita nyo yan? Sobrang lakas. Galing yan sa bubong, mga kaibigan. Ayan. Sobrang dami namin dito. Magkakahilera kaming nag-aantay kung paano tumila ang ulan. So, oh, kita nyo yan, mga kaibigan, oh. Hanggang doon sa pinakadulo at hanggang dito sa kabila ko, ayun. Medyo basa dito kasi sa kinaroroonan namin, kaya ano, kaya nandito sila sa may kabilang gilid ko. Kaya nag-traffic na din dahil sa malakas ang ulan. O, kita nyo yan? Yung nanggagaling sa alulod ng ano, sinisilungan namin. O, tignan nyo ang agos sa ano, oh, sa kalsada, di ba malakas? O, tignan nyo yan, mga kaibigan. Basang-basa na yung sapatos ko pero hindi pa rin ako makaalis. Ayan. Hay, nako. Ala, si Makuya. <laughs> Umano ba naman dun sa may tinutuluan ng ulan? Ayan tuloy, naanuhan yung makina niya. Itinapat niya kasi dun sa tumutulo na malakas. O, ayan na. Medyo may baby pang dala si kuya. Ay. Ang hirap talaga pag ganito na ano, maulan ng maulan. Mahirap umuwi, dapat may bota. Ayan na. So, ang gagawin na natin ay uuwi na tayo. Medyo tumitila pero malakas pa din.